Sa video na to mga sir, titignan natin ang mga most common causes sa pagdulas ng mga seat post natin habang nagbabike. Kaya umpisa na natin. Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Isa sa mga pinakamadalas na problema nating mga cyclist ay syempre yung pagdulas ng mga seat post natin habang nagbabike. Kaya sa video na to, titignan natin ang mga most common causes ng pagdulas ng mga seat post at syempre yung mga possible solutions na din. Tandaan natin mga sir na hindi natin kailangan maglagay ng grease sa seat post at sa mismong seat tube natin. Instead na grease mga sir, ang ginagamit ay syempre yung carbon gripper or yung tinatawag din natin na carbon paste. Sa paggamit natin ng carbon gripper sa mga seat post natin, may dalawang bagay ito na nagagawa. Una mga sir, na-eliminate natin yung pagdulas ng seat post natin sa loob ng mismong seat tube. And second mga sir, dahil sa nagke-create ng friction ang carbon gripper between seat post at seat tube, mas less na torque ang kailangan natin. Meaning mga sir, na hindi natin kailangan higpitan ng sobra yung mga seat clamps natin, and in turn, mas less yung chances ng break up ng seat clamp at syempre yung ma-deform yung mismong seat tube natin. Although pwede tayong gumamit ng slightly bigger diameter na seat clamp para sa mga seat tubes natin, ang sobrang laking seat clamp ay syempre nagko-cause ng pagdulas ng mga seat post natin. May nagawa na akong video kung papaano nagsusukat ng seat clamp, kaya panoorin nyo na lang. Ang kakulangan ng higpit or yung tinatawag natin na under torque ay ang number one cause ng pagdulas ng mga seat post natin. Unfortunately mga sir, para mahigpitan natin sa tamang spec ang isang bolt-on na seat clamp, kailangan natin gumamit ng torque wrench na kagaya nito. So for example mga sir, dito sa seat post ko may nakalagay na six newton meters. So para hindi dumulas yung seat post ko, kailangan kong higpitan yung seat clamp ko precisely six newton meters. Unfortunately mga sir, wala din tayong way para malaman ang tamang torque sa mga quick release na seat clamps. And that's it. Kung nagustuhan niyo yung video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!